Continue on I-295 North for 3 miles.
Oh, mag-hi guys ka na. Hi guys.
Hi guys. Hindi ako makatingin. Ang dami.
Hi guys, gumala kami sa Connecticut. Ayan. Connecticut. Yung dalawa. Yung isa nandun sa sasakyan, tinatamad siya maglakad kasi actually umuulan. So, ayan guys. Tsaka, yan yung Connecticut.
Pag lumipat na lang.
Grabe guys, ang lakas ng ulan dito sa Brooklyn Bridge. Pauwi na kami. Si ate na naman yung nag-drive. Tapos yan. Haba na. Yung dalawa nakatulog na sa likod. Nakatulog sila. Kami na ate. Brooklyn Bridge guys. Lakas ng ulan, no? Ulan kasi pumunta kami ng Connecticut. So, na-interview ako doon. Ayan, sa awa naman ng Diyos, nakapasa naman ako. Bali, mag-work na ako sa Martes. Ayan, kaya ngayon pauwi na kami. Ang mangyayari nito guys, dahil sobrang layo, mag-i-stay in ako sa work ko. Then yung mga bata, maiwan sila sa bahay. I think, okay naman sila kasi mabait naman yung landlord ko. So, kahit papano na aalalayan naman nila. So, ayan. Ayan guys, pauwi na kami. Hello all guys! Hello guys! So, kadarating lang namin sa Long Island. Grabe guys, kapagod yung pagdadrive. Nag-alternate kami kanina kasi antok na antok daw siya. So, ngayon pumunta kami dito sa Japanese restaurant. So, ayan.
Parang office. Glass pala na. Wala mo na kaya. Ba't pinunasan mo?
Ang alin? So, ayan. Mag-order na kami ng food. We're <laughs> ready to order, guys. So, order muna kami, guys. Okay? Bye!